What's up everybody, this is Mark Vega and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, mag-update na naman ako sa inyo ngayon dito sa farm natin or sa Mahalta Farm. Kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, noong nakarang araw, ang nanganak na baboy natin, ang inahin natin is si Lenny Pig. Yeah. And ngayong araw na to guys, uh, January two, no? After two days nung nanganak si Lenny, ang nanganak naman ngayon is si Sarah Pig natin. So ngayon yun ang pag-uusapan natin ngayon at i-update ko sa inyo. Hello kay Clarita. Ayan. So yun guys, uh, yan ang update ko sa inyo ngayon. But before that, syempre sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at bago na nakarating dito sa channel natin is don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para ma-update kayo palagi every time na mag-upload ako ng mga bagong videos dito sa channel natin guys. And i-follow nyo rin po pala ako yung Facebook page ng Mahalta Farming Vlog. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So guys, ayan na si Sarah. Nilabas na yung inunan niya. <clears throat> Ano Sarah, okay ka na? Pito ang naging anak niya. Pero malalaki. Ayan. Alright. Ito yung inunan niya guys. So lumabas na. two, four, six, seven talaga yung anak niya. Okay. Good girl, Sarah. Good girl. So tatabi ko yun. Mm-hmm. Yun yung mga anak niya guys. Pito. And uh, kay Lenny guys, walo. Kaso natapakan niya isa kaya pito na lang din. two, four, six, seven. Tama. So puro puti. Ang hinantay natin ng isang mga anak pa is ito si City Pig. Ayan. Ang tansya ko dito bukas ito mga anak. Hindi wala pa lumalabas talaga na gatas sa kanyang mga dede. So ayun guys, naputulan ko na rin to actually kaya ng ano ng pangil. Ano. Din yung puso, din di ko na pinuputol yung hinahayaan ko na lang na maputol ng kusa. Ayan, tapos naturukan ko na rin kayo na si si Sarah ng kanyang um, gamot na kailangan iturok sa kanya. Ayan. So ito, seven piglets. Ito, three, five, seven. Ang gaganda, lalaki. Ayun, lakas niya na oh. Hinahayaan ko na sila na dumumi ng ganyan guys. Ano, para mas umano sila sana, may immune sila sa bakterya. So lalakas ang kanilang immune system. No, syempre, iba pa yung tulong ng mga vitamins na ituturok natin sa kanila. Yan yun. Diba? Dahil nga may kumakalat na A S F dito sa lugar namin, so kailangan maging maingat tayo. So ang isa sa mga ginawa ko is binigay ko sa kanila yung normal habitat ng mga baboy. Mm-hmm. Ayan.
So, hinayaan ko muna sila maging madungis. So, sayang dito yung tent ni Sarah. Nginatngat niya dahil nga nag-labor siya kagabi. Ayun oh, ay wala na. Tapon na pala. So, yun lang, medyo ayun, umulan. Pero hopefully sana uminit ulit mamaya dahil papasok pa ako sa trabaho. Ano, nag-half day na lang ako ngayon. Praise God kasi naging okay naman yung mga alaga kong baboy. Ano? So, dito, ito okay na rin dito kay Lenny. Ayan. For sure, pwede ko nang maiwan din yan ng mga pag nagpapasok ko sa trabaho. Pero syempre, kailangan pa rin tignan-tignan. Ba, may lumapit sa akin, oh. Hi, Piglet. <laughs> So, yun. Ewan ko lang to si, ano, si City kung kailan manganganak ito. Ayan. Ano, City? Kailan ka manganganak? Ha? Kailan ka manganganak? Ha? Oh, say hi to the vlog. Hi to my vlog. <laughs> Ayun, guys. So, guys, ayun. Mag-update na lang ako sa, sa inyo mamaya-maya ulit. So, yun guys, uh, dito muna ako sa farm ngayon. And uh, hanggang ako dito hanggang after lunch, then pasok na naman ako sa trabaho. Ayun, so inantay ko lang uh, mga anak lahat at mailabas ni Sarah yung mga biik niya sa tiyan niya <clears throat> bago ko siya iniwan. Ano, and ayan, hopefully maging okay na siya. <clears throat> Total, naturukan ko naman siya agad ng Pitoxal, oxytocin, ayan. So, okay na yan siya. <clears throat> And magaling naman mag-alaga yan si, si Sarah Pig. And sa, tatlo, sa lahat ng inahin kong baboy, siya yung may pinakamagandang quality na may mga biik. Tapos, siya yung may pinakamaalagang ano, inahin talaga. As in, never siyang namatayan ng biik since nung first time niyang mag-anak. Ano, hindi katulad nila uh, Clarita tsaka ni Lenny is namamatayan sila ng biik kasi aksidente natatapakan. Ayun. Pero ito sa City, uh, dumalaga pa ito eh. So, ngayon pa lang ito mag-aanak. Buntis na siya ngayon. Ano, so, hindi ko pa sure to si Le, uh, si City kung magaling din tong mag, ano, mag-anak ng, I mean, mag-alaga ng mga biik niya. So, yun guys, uh, kung mapapansin niyo yung mga biik natin is, tsaka yung inahin is hindi ko masyadong nililinisan pati yung pinakakulungan nila. Hinahayaan ko lang na medyo madumi para ma-immune sila sa bakterya. Pero wag naman yung sobrang dumi. Ano, kasi normal habitat naman din kasi ng ano yan, ng mga baboy yung madungis, madumi. So, yun yan, um, ginawa ko yun dahil nga sa Uh, sa reason na may A S F na uh, nakapasok dito sa aming lugar or dito sa Oriental Mindoro. Kaya ginusto ko na uh, ma-immune sila sa bakterya, mas tumibay at mas lumakas yung immunity nila. Ano? So ayun guys, and i-explain ko na lang kung yung mga reason ko kung bakit ginawa yun sa, sa susunod na vlog ko guys. Ano? So for now, uh, hanggang dito muna tong vlog na to, and uh, I'm hoping na patuloy pa rin tayo ma-inspire sa pag-aalaga ng mga baboy, even uh, marami mga pagsubok na dumarating ano sa siyempre sa buhay ng pag uh, isang farmer or hog raiser. Uh, so ayun guys, again, uh, thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na nanonood sa mga vlogs and videos na ina-upload dito sa Mahalta Farming Vlogs. So i-support nyo rin po yung Facebook page ng Mahalta Farming Vlogs guys. Ayan, so mga mahal dyan, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. And sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para palagi kayo ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!